Napa-stay strong ang ilang netizens nang ipagtanggol ni Elisse Joson ang partner niyang si McCoy de Leon sa mga tumatawag sa aktor na playboy. Sa IG post ni Elisse with their family pictures, sinabi ng aktres na hindi lahat ng tao nakikita at naiintindihan kung gaano kabuting tao, partner at ama si McCoy. Kaya wag daw sana siyang tawagin ng kung ano-ano. Gaya ng lahat, tao lang din daw si McCoy. Napa-comment tuloy ang ilan nilang celebrity friends ng Stay Strong at Maclis Forever. Bukod sa post, marami ring naintriga sa story ni Elisse kung saan niya nabanggit na "I did something that hurt him or si McCoy really bad." Sa huli, sinabi ni Elisse na strength niya si McCoy at na-appreciate niya ang aktor. Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.